Ayan guys, babalikan namin yung tatay na nakita namin dito dati. So ayun, bibigyan namin ng biyaya ulit. And syempre yung kasama ko ngayon sila Raquel, sila Sheena, and si Roy, and si Jay. So ngayon, dito kami ngayon sa lugar. So nagpasama ako sa kanila guys kasi hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam yung lugar na to. Pero iba talaga si Sheena oh. <laughs> Naka-heels si <laughs> parang Miss Universe si Sheena oh. Pati si Roy oh. So yun guys, ito yung kasama namin. So dito pala si Kuya. Kuya, musta ka dito kuya?
Ah, okay naman. Naka-inom ako sa, sa akong tabal maintenance.
Ah, nakainom ka na sa maintenance mo.
Oo.
Hmm, maayo noon. Katong gihatag na ko imong gipay maintenance.
Oo.
Hmm, pero kasabot lang kag Tagalog ya. Dili kayo.
Dili, oo.
Pero di kayo kastorya. <laughs> Ah, sige ah. Napod may bago ihatag si mo haya. Yan, bugas.
Ah, salamat.
Yan, para napod kay kuan niya.
Eh.
So, nindot kayo ang nindot kayo no kay katong gihatag nako ni Kuya kay iya jud gipalit og para maintenance. Di ba ya? Pero karon niya napakoy hatag si mo na gihatag sa sponsor na para makapalit kag maintenance nimo para mapun-an ba.
Oo.
Yan. Pero ya hatag nako sa mo ya. Pero palit tig tambal ya ha.
Oo.
Kay tagaan ka tog bugas ug katong nasa kuan. So kanaya oh.
Ako tambal buntag sa T V.
Matagabi na ya. Yan, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred. Yan, five hundred lang sa among matag nimo ya ha para
Salamat. Salamat, salamat kayo, salamat.
tambal nimo ya ha. Yan. <laughs> Malipayon ra ba kaya na nakadawat kag para tambal?
Oo, okay na. Jong.
Yan. Unsa may masturya nimo ya sa naghatag ana sa sponsor naghatag ana sa kamera?
Um, may pasalamat sa ligatag para sa, sa akong tambal para maka sa, sa akong maintenance.
Yan. So, para ni si Kuya.
Og daghang salamat.
Yan, basta di po na to.
Labi na kaninyo.
Oo, di po na to kalimtan pasalamat sa Ginoo yan no.
Oh, okay.
Kay wa jud to gipasagdan ba.
Oh.
Yan, basta amping ka dire pirmi ha na. Madto na pod mi.
Sige, salamat.
Sige, sige.
Oh, sige, salamat ninyo.
Salamat ya.
Ay, sabi ya.
Sige.
Yan, alis na. Bye-bye.
Bye-bye.
So, yan, grabe natuwa si Kuya na nabigyan natin siya ng panggamot niya at nakakatuwa lang talaga kasi yung two hundred pesos na binigay natin noon, binili talaga niya ng gamot. At unang kita ko pa lang sa kanya, ano, nakangiti na siya kasi nakainom na daw siya ng maintenance niya.
Mahina. Nung una bro, nung pagpunta natin dyan, ano mo?
Oh. Nung una,
Mahina, mahina siya.
So,
oh, mahina nga siya eh. Nahirapan siya magsalita noon.
Parang wala siyang energy.
Opo.
Kasi di siya nakainom ng gamot niya pero ayun, nakainom na siya ng gamot niya.
Parang ngayon, alam niya, parang alam niya nga pupunta tayong dalawa. <laughs> Ah, lahat.
<laughs> Alam niya.
Tayo lahat.
Gitag-an, gitag-an man.
<laughs>
Ana pila siguro niya.
Oh, baka naramdaman niya.
Oh, naramdaman.
And thank you bro, ha. Sinamahan niyo kami bro.
Bugnaw ato no. Init ng balay kay.
So yun guys, pinalaki namin si Nanay Milagros at ayun, nandito na kami at dala kami ng biyaya para sa kanya. So ngayon, oh sige, yan siya. Muna eh. Dili day. Ay, namiatag si Manay. Yan, ito naghatag nimo sa una ba? Ah, dara nay. Ugas na nay.
Salamat ini
<laughs> Balhin na ni kag balay nay.
wa mao ra man ni gyapon.
Ah.
Ah, mo ra gyapon.
Oh.
Adto lang sa pikas kaniya.
Oh, mao to higdaanan dito kung ano man to para ra to panghugasan ba plato.
Mm.
Ah. So are jud ka mahigda nay.
Oh.
Musta man ka nay?
Ay di na hinuon ko ka ano, grabe ako ko di na ako kabaro.
Nay? Ngano man nay?
Ambot sakit kay ni akong likod luyo kaning bubukan ba sa kani ba tiluwa ato sa luyo.
Hmm.
Du, bukog sakit kay tanan.
Di na kabarog nay.
Di na ako ka bangon nya. Mobangon ko kanang kuanon ko sa akong anak.
Alalayan ka.
Mutukod dire.
Ah.
Ay, unsa man taon oh, grabe naman hinuon ni akong sakit. Nakaingon na lang ko sa akong kaugalingon. May pagmamatay na lang ko kaysa mabuhi ko nag-antos ko sa kapait. Pait kay sakit kay akong lawas.
Pila lagi edad nimo nay?
Ochenta y kwatro.
Ochenta y kwatro.
Mm.
Ampo lang tas Ginoo nay, basin mawala na siya nay.
Mao lagi magsay kog ampo ang akong buko-buko ako ning haplasan ana ipikasin kay sakit kayo ganhi ani oh nya. Kani akong to paaw na mudagan nga murag kumo sakit kay bikog ba akong kumuton
Hmm.
Mm.
para di mo abot diri sakit man kapaita ini eh.
Mao gyud nay.
Eh, di na grabe na hinuon ko dong dili na ko ka barog og klaro nga ako gyud ba.
Mm, pero wala wala ra kay tambal lagi na inom nay.
Inom ra ko diclofenac nya. Ug wa ko'y kapalit di na po ko kainom para sa binhod sa akong pa ti nganhiya lapa-lapa nya.
Para asa man na nay? Ah.
Miinom ko Biogesic kanang murag gilantan ko init akong lawas miinom ko Biogesic.
Mm. Pero nara man kay kuyog diri nay no.
Aw naa man ko'y anak babae usa ug apo nako usa.
Nya mao lagi na pait kay tanan wa ko'y kwarta. Kaingon lagi ko ah.
So, di trabaho sa mong anak na eh.
Na kuan ra daw akong manuroy ra swerte tres.
Ah, zero tres no.
Oo, nya may lag daghang halin, ug gamay lag halin. Ang ginansya sa sa gatos diyes pesos ra nya ug dosyentos baynte kuwang ra litog bugas.
Mm. Ya. Ya, pila may kasagaran makuan na yan eh.
Sahay kapin ra gatos say mga dosyentos.
So, mga twenty ra yung adlaw.
Mm, di katulo man sa usa ka adlaw.
Mm.
Ibutang na to tag baynte iyang sapi usa ka draw nya. Igo ra sesenta pesos iyang makita.
Mm. So, sa kadlaw.
Oh. Nya nang salingay taon siya og ninghangyo sa dito sa kapitan no ko nga manilhig sa kalsada sinduan siya usa ka libo ang usa ka buwan.
Mm. Pero wala pa sa kasud nay.
Oh. Nakasuod na siya nya wa pa siya kaabot og usa ka buwan.
Ah, wala pa sa kasweldo.
Oh.
Mm, sige nay. Og nay mga mutabang na ingon lang pud ka nay ha.
Oh.
Kay mo pa man nahatag nimo nay kanang bugas. Napod na na sa kuan nay para sa una biplop og kuan sardinas.
Mm, salamat aray dong ha.
Yan, salamat. Ah, sige nay, way problema nay. So, moran to nay, salamat nay ha.
Oh. Oh.
Ara sa nay, bye-bye nay.
Oh.
Amping ka pirmi nay ha. Yan, ampo lang pod na.
Mao lagi na naglisod oh, lisod pagbarog, lisod paghigda.
Sige nay. Tabangan lang po ka na muna ya, mag-ampo pod mi nay para makuha nimong hawak nay ha. Sige nay, bye-bye nay.
Mao lagi. Oh.
Asa mi nay.
Sige.
Sige, bye-bye nay.
Oh.
Bye-bye. Grabe no, nakakaawa si nanay no.
Mm.
Yung tipong gusto niyang ano ba, buminom ng gamot para sa maintenance niya. Kasi ano yung, ang rason siguro kaya sumasakit yung ano niya kasi wala siyang pang maintenance.
Mm.
Kaya di siya nakakainom. Kaya sana merong mga gustong tumulong kay nanay. Si mahirap kaya yun na hindi na makatayo.
Mm.
Paano kaya kung tayo, di na tayo makatayo, ganun din. Mas mahirap yun, di ba? Kaya sana sa mga may mga mabuting loob dyan, kagaya ni Tita Marilyn, na may kakayahang tumulong, tumulong din po tayo kasi sabi nga, mas maganda na yung ikaw yung magbigay kasi kaysa ikaw yung binibigyan. Tama ba? Kaya always spread lang natin yung mga positive, spread lang natin. Mas maganda kasi tumutulong, di ba? Para sabay-sabay natin uh, maiangat yung Pilipinas. What if kaya lahat ng mga mayaman tumutulong sa mga mahirap, hindi mas mabilis, di ba? Mas maganda. Kaya sana may kagaya ni Tita Marlene na may kakayahang tumulong, tumulong din po tayo.
Guys, kakain muna kami kasi napagod kami sa biyahe.
Ano yan? Gulay? Diraw? Ngayon, ilak natin yung motor. Mm. Tapos ngayon, babalikan namin si Nanay. Ano? Pa, Nanay Milagros, bibigyan namin siya ng grocery at tanungin namin yung about sa ano niya, sa gamot niya.
Mm-mm.
Di ba? Kasi wala siya, wala daw siyang gamot na ano daw yung katawan niya. Kaya ngayon, balikan natin. Siguro matutuwa yan. Buksan mo yan lahat dahil ibigay mo yan kay Nanay Milagros.
Milagros.
So, dito tayo sa bahay nila Nanay. Nanay! Na si Nanay Milagros, Nay?
Oo,
Ah. <laughs>
Ma!
Nanay, maayong hapon.
Oh.
<laughs> Musta mo ka, Nay?
Ay, di na ako kabalo dong hapon.
Ano ka ba? Nay, unsa dito kuan? Kanang tambal daw giinom ni Nanay?
Ano?
Ano para to na di managan siyang are ba?
Kuan, kuan kanang nakauyon sa sa katong do uh, Domix ay ay siya kani ako tanan ako sa pagkano
Ah, sige. Si pangalan na to, Nay?
Man, sakit kay akong luyo dong ay kanang akong bukog basto nga.
Mo to'y imong giinom ato, Nay, katong unsa imong giinom ato, Nay?
Nangayo may ngadto ah, og usa ka kutsara. Murag narang-arang.
Hmm, unsa man?
Niinom ko diclofenac nga wa man gihapon kaayo.
Ang imong makauyon katong imong giinom didto.
Mm.
Unsa man to?
Wala ko kay bawg unsa to nangutana pa unsay ngalan ato.
Hmm, pangutanan niya ato, Nay, ha.
Nana.
So karon, Nay, napa mi nasa mi hatag sa mo, Nay. Para na kay makaon ko dire, Nay ba?
Medic.
Grocery ni Nay.
Unsa daw te? Ay gitumar si mama na nang nangayo ra ko ba nakauyon siya sa Medix na kuan.
Medic.
O Medix siya ba kanang murag siya tinubig.
Hmm.
Tinubig ba nga kuan.
Pila man na te?
Murag tag tag one hundred kapin siya sa botika.
Hmm.
Oh, nakauyon siya gipatumar ako kausab ba nakauyon na waway ang sakit pero niyon siya. Papuno ko ko sa mga yun. <laughs> Kawa pa mami palit.
Sige, sige. Na, tagaan lang po na pagpalit og tambal na ikaw alam ko palit.
Oh, Medix, Medix, oh, tag one hundred kapin mo sa mag one Okay, babalik kapin basta tag one hundred kapin sa botika tinubig na siya nga kanang tanan na siya ba tanan.
Okay. Medic. Dako siya. Out para sa tanan eh.
Ana ra gyud, ana ra siya kadaka mo gyud sila sa patis kanang sa kanang botelya ah, kanang kanang kay mineral. Uy na na siya kadaka. Pero daghan siya sud. Oh.
Tag usa kutsara ra imon.
Oh, tag usa kutsara ra na murag nakauyon ka to ma.
Kayon lagi ta ko nya.
Oh nya, mahal man wala pa mami,
Anaman.
Mahal.
palit gud.
Ah, oo.
Mm.
Oh, karon nay, asa may hatag si mo nay?
Wala pa mi palit.
Karon nay.
Oh.
Yan.
Unsa man?
Slice bread na eh, para na kay ah, kaon kaon rin nay.
Kaon kaon.
Salamat.
Og Skyflakes.
Salamat ang taon.
Og mga noodles.
Og noodles. Ah. Yung noodles na.
Salamat.
Hatag di imo apo nay.
Og mga kape.
Og kape.
Mga baby.
Ah, kape. Og <laughs> sige.
Salamat ya.
Og karon nay, tagaan lang pud kag kuan nay no. Para pait og tambal.
Sudan diri na.
Oo, kumuha mo ko kwarta daw. Wa mo.
Okay lang nay.
Uy, pangita, paita daw. Ko.
Yan.
Ingon ko gabi eh, ay ko. Kay di na mo ko kabangon ba, di ko kabarog niya. Ko. Manawag lang ka kung kanang naay pistola, papusil, ka ko. Kay di na ako, di na ako mada ang sakit sa akong lawas, batang sa. Kani ba bukog tunga day, sakit kayo.
Pero ko yun man sa ato rin no.
Oh, nakauyon kausap pa siya nakainom ato niya daghan man kog tambal gipalit niya di mo kuyon ba murag sa grabe gani niya. Murag nakauyon na siya ato katong usa ka katong tinubig lang siya ba nga kanang kuan na siya tanan ba kanang murag oo para sa tanan na ba niya.
Para sa tanan.
Nakauyon siya ato niya mahal man gyud.
Si.
Kapila to imna sa
Sa kausa ra gyud sa usa ka adlaw, usa ra.
adlaw. Sa usa ra day.
Mm, sa kutsara ra gyud.
O di di katulo.
Di
Ingon bitaw ko ninyo, mayo sa imnon niya, ingon ka kakausa ra oy, dili kadaghan.
kauyon na.
Hmm. Karon nay nalang po ko'y hatag si mo nay palit og duha ka kaon ato nay katong duha ka to.
Katong murag sudlanan sa patis, mineral.
Oh.
Oo, gamay siya.
Oh, one hundred kape man to no.
Oo, one hundred kapin.
Oh, so kani nay, yan gihatag na nako nimo nay, hatag na sa sponsor nay. Palit lang po siya tambal nay ha.
Salamat. Oh.
Para namoy magamit.
Ako lang mo palit ana.
Oh, ikaw lang mo palit nay.
Oo.
Oh, ikaw nay unsa?
Botika.
Oh, unsa may mastorya nimo te nagitagaan si nanay og para tambal.
Salamat nga gitagaan ninyo si Mamag tambal para kanang para palit og tambal ba.
Yan. Yan. Yan, malipay ra ka te.
Oo, malipay jud kay ko.
Yan. Ikaw na, unsa mastorya nimo nay?
Salamat, salamat. Salamat, daghan kayong salamat. Kanay naluoy na ko.
Ano ka nanay? Para importante nay kanang na kay tambal ba na mga kuan nang dili na kay masakit imong hawak ba. So palit og duha ka tong sudlanan nay, one
Mao lagi.
Tian T V.
hundred kapin ra man to. Ha?
Klase.
T V.
Tian T V.
Para ay.
Palit yung dapat daw.
Ah, ano ni pangalan sa vlog.
Oh, Tian T V.
Ah. So, nayon sa may mastorya nimo ni Ma'am Marilyn na gitagaan kaniya og grocery og kuan.
Nak! Nak!
Tagaan kaniya og para tambal.
Inday!
Daghang, daghang salamat.
Ano Inday?
Daghang salamat taon nga naluoy siya nako.
Ano sa ba? Ami niya, ari to buhat di.
Ah, nalipay ra man kanay no.
Oh.
Ano ba?
Ah, mao ra man to nay, salamat kay nay ha.
Oh.
Palit og tambal nay ha para inigbalik na mo dire ba na kay tambal.
Palit, palit ko,
Oh, ako rin mapalit na na duha ka
Ah.
palit ko karon, paliti ko dai.
buok akong paliton kay
Ah.
Unsa to?
tag one hundred kapin man gud niya. O ko kay ba pili kapin basta
Unsa to labal? Usa lang usa
Ah.
tag one hundred.
palita.
Ayaw, tag one duhaon para duhaon ako kay para daghan kag
Duhaan na lang.
Ah.
mainom ba.
Oh.
Mga tanan sa ko dito kapila jud na kay ningon gud akong pagmungkay
Nala.
Isa.
kausara pero ko kay ba og kapila jud mainom.
Hmm. Ah,
Oh, sige.
Mm.
sige nay. O sige pangalan nimo nay?
Anali.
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 Mm.
Okay. Tapos imong trabaho nay katong magkuan og spiritres.
O lagi ta ang kanang ang kay wa may buhi akong anak, estudyante ba akong anak, single mother ba ako.
Oh.
Hmm.
Mm.
Sige nay, salamat nay ah.
Mm.
Ipangkan. <laughs>
Ah, sige nay, ari sa amin nay ha.
Oh, salamat.
Salamat kay amping mo nay. Bye-bye nay.
Oh, salamat.
Sige, bye-bye.
Oh.
Salamat.
Yan, bye-bye te. Sabi Nicole, no? Isa lang masasabi ko sa family nila, sobrang bait. Lalo na yung anak niya. No, single mom yung anak niya. Ay, single mom yung anak. Tama.
Oo.
Single mom yung anak ni nanay.
Mm.
Tapos, binubuhay niya pareho yung anak niya tsaka nanay niya.
Binubuhay. Nanay niya. Kahit konti lang yung ano.
Imagine mo dun, mas na-touch ako. Alam mo sa sinabi niya dun, yung every may tumaya sa kanya na one hundred, kikita siya na ng ten pesos.
Ten.
Ang pinakamalaki na nakinita niya daw sa isang araw, sixty pesos.
Sixty.
Di ba? Tandaan mo pa yun?
Mm.
Imagine mo, ang, ang liit lang ng sixty pesos.
Hindi ka kapalit og kuan.
Bigas tsaka ulam.
Mm.
Sakto lang siguro. Pero yung
Bugas ra gani mo makuan kay singkwenta man kapin ang bugas.
mm, bigas. Tapos, fifty ka, fifty mahigit yung bigas. Tapos yung ano pa, ulam pa.
Gani, di na jud kapalit.
Kaya, buti na lang nakita na rin sila nanay, no?
Mm.
Na sa, imagine mo, sa sobrang daming tao, daming bahay na pwedeng maanuhan dito, pero bakit doon tayo napadpad sa kina nanay, Nanay Milagros.
Gani. Nanay. Milagros.
Kaya blessing na blessing para sa kanila na nakita natin sila, di ba? Pero happy ka naman na meron tayong mga natulungan. Di ba? Sobrang sarap sa pakiramdam. Kahit di galing sa atin, pero sobrang sarap sa pakiramdam kasi tayo yung naging tulay, tayo yung naging bridge, kasi Kumbaga, sila Tita Marilyn, yung mga sponsors, nandun sila sa kabila. Tayo, kaya, tapos yung tutulungan nila nandun sa kabila. Tapos nasa gitna ng dagat, kailangan tumawid. Para makatawid, kailangan ng bridge. Yung bridge, tayo yun. Diba? Kaya sobrang halaga talaga ng bridge. Diba? Kaya thank you din sa mga sponsor dyan at sa mga may mga mabuting puso at sa mga may mga kakayahang tumulong na kagaya nila Tita Marilyn, nila Lolo Tony, nila Sergio. Sana tumulong lang, sana tumulong din po tayo para po na mas umunlad yung Pilipinas, di ba? Mas ma, uh, konti na lang yung mga mahirap sa Pilipinas kasi nagtulungan yung lahat ng mga may kaya, di ba? What din, di naman ang matter kung malaki ba or maliit, importante galing sa galing sa puso at tumutulong tayo. Kasi wala namang malaki maliit sa mata ng Panginoon. Tama ba? Kahit gaano pa yan kaliit, basta galing sa puso, kahit gaano kaliit, basta galing pa sa puso, maganda yon na tulong. Thank you, Tita Marilyn. So yun guys, dito na magtatapos ang aming vlog at sa mga bago na napadpad dyan sa YouTube channel namin, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and share.
Like, comment, and share.
And don't forget to click subscribe para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. At before pala natin tapusin itong vlog natin ngayon, gusto lang namin pasalamat sa aming beloved sponsor sa nagtatag ng Biyaya Vlog. Walang iba, walang iba kundi si Tita Marilyn. Super thank you po Tita Marilyn at Lolo Tony kasi dahil sa inyo, meron pa tayong mga natutulungan at meron tayong hashtag Biyaya ngayon. Uh, so yun lang naman guys, thank you for watching. Uh, see you sa next episode. Let's go!